Yo! What's up mga kahabi? <laughs> Tayo po ay muling nagbabalik sa ating channel, oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan, oh. Hi! Yan. Update ko lang kayo dito sa ating ano, yung itlog ng ating back to back na yellow balls, uh, Project Lutino, no. At napisa na po ni Tupac. May narinig ako kahapon, napisa na. Ang expected, expected date natin ay uh, September eleven, kaso <laughs> nauna, no? Ma- mali ata yung ano natin bilang, or magaling lang talaga si Tupac magano, mag-sit ng itlog. So yun, bago yan, bago natin umpisa ng ating update, uh, ito muna malupit ang intro.
Ubusin mo na isang subo nila yan para mailabas ka dyan.
So yun mga kahabi, no? Uh, tingnan natin kung nag-red eye ba yung ating Project Lutino. Silipin natin dito. Si Tupac ang pinalimlim natin kasi magaling to eh. Tsaka hindi siya maselan.
Paano masabi?
Uy! Nangyari dun? Buhay pa ba? Tingnan natin ilaw. Red eye ba mga kahabi? Ah, nag-red eye yata to.
Red blue.
Ay, black eye. Pero parang red eye siya, no? Malapit siya mag red eye, ano. Pero black eye. Pero may pag-asa ba tayo dito sa dalawang egg natin? Malapit na rin mapisa. Ayan, no, may crack na rin yung isa. Ayan, no. May crack na rin yung isa. Ayan. May crack na din yung isa mga kahabi. Kita niyo ba? Ayan, no. May crack na rin siya. So, possible mamaya or bukas mapisa yan. Pero black eye, no? So, okay lang. May pag-asa pa tayo. Good job, Tupac. Good job, Tupac. Ayan, napisa mo na maayos.
So yun na nga, no, yung ating papisa kahapon. At yan yung hatch niya kahapon, singko, no. Silipin din natin yung kasabayan niyang yung pinalimliman natin. Paano pisa na? Pisa mo na, ay wala pa. Fertile kaya yun? Ito yung mga itlog ni Tupac eh. Hmm. Nahuli. Yung mga itlog ni Tupac. Ayan, yan, yan, mga itlog ni Tupac. Tatlo. Bali, ah, lima yan. Tapos, hindi, hindi nagfertile yung ano, yung dalawa. So, uh, silipin natin to. Ano? Silipin natin yung mga visual opa natin din. Ang ating mga visual opa, meron turquoise blue.
Wow naman!
Ito maganda to wing, oh.
Wow! Wow!
Come here, Ewing. Come here, Ewing. Come here, Ewing. Meron na tayong Ewing. Ay, umipot, oh. I like that. Sintabi sa mga kumakain. Hmm. Ayan, visual opa Ewing, oh. Six link. Six link hen. Hmm. Visual opa Ewing. Green opa Ewing. Ayan. Ah, ganda. Pulang-pula na naman yung ulo, oh. I love it. Galing talaga nitong dalawang to. Balik na natin. Balik na natin. Tingnan natin yung Parblo eh. Uy, bumitaw ka na. Yung Parblo dito. Ano ba yan? Baka malaglag. Yung, ay. <laughs> Lumilipad na. Parblo. Turquoise. Turk Parblo. Payuwing. Ayan, meron tayong Turk Parblo o Payuwing. Six link hen pa rin yan. Linis ng ulo. Ayan, Ewing, oh. Buntot, oh. Buto ng buntot, men. I love it. Yung isa ay normal lang ata yung isa. Silipin natin yung isa. Yung isa, come here.
Ito ba yung isa? Ayan. Yung isa, oh. Pamagkak to. Parblo din siya, pero normal, pero Ewing. Ewing siya, oh. Parblo Ewing. Normal. Alps to. So yun lang. Yung ating update sa ating ano. Dito, malapit na rin to kasi maganda na yung ano nila. So hindi pa sila mangingitlog, palagi nating katukin para masanay. Pag meron na silang inakay, ayan, maganda na yung ano nila, oh. Nest box nesting nila. Yung ating kokatel, marapit, malapit na rin yan mangitlog. Ayan, oh. Kokatel natin. Shh, Shalom. Diyan si Shalom, oh. Laki na. Laki na ni Shalom, oh. Shh. Si Boots. Boots, ginupitan ko yan, oh. At yung ating flower horn na laki na ng tatai na naman yun kaya. Tara, pataihin muna natin si Shalom doon sa kanyang taihan. Ano naman yung dalawa, oh. Come, come. Uh, uh, uh. Tapang ni Boots, ah. Dito, dito. Dito. Di ka man maliligo. So, ayan, dito ko yung pinapatay mga kahabi. Oops. Sinasabit ko lang dito, ayan. Ayan. Ayan, ko na lang yan siya dyan. Ayan siya. Ayan siya, oh. Tatain na yun dyan. Sinabit ko lang dyan sa may sampayan, oh. Tayo sa malilim yan. Yan, umihi. So, hayaan na lang natin yan dyan. Tatain na yan. At yun, dito na natin tapusin ang ating video for today. <laughs> Kasi mag-aalas nuwebe na. Mag-aasikaso na naman tayo ng ating gawain para sa trabaho, no?
Uh, yan, ang ating mga isda dyan, no. Yun, uh, shout out sa lahat ng mga nanonood sa aking video. Sa ang mga nagsusu mga sumuporta sa aking channel, no. Ayun, merong isa dito nag-iiyak. Ayan, oh. Sali daw siya, oh. Ayan, oh. Ayan, kay ang palaging nagko-comment sa aking mga videos, no, kay Idol Jet Doke. Ayan, Sir Jet. Di ko pa nakita yung ano nito. Ay, heart daw, heart. Yan, Sir Jet Doke, uh, keep safe, more far and God bless. Shout out sa iyo. At kay sino pa ba yung iba na hindi ko pa na shout out? <laughs> Paring Dex, ayan, kay Mama, Papa. Yun sa Leyte, Gine. At salamat pala, Jen, sa binigay mo kay Mama. Uh, ingat kayo dyan. More power and God bless sa inyo. Peace. At kay ate na nandun sa kanila ngayon at si Gia, si Ting. Ah, uh, kumusta kayo dyan? At siyempre, sino pa ba may dumating? Ah? Mga taga Quezon dyan, no? Si tatay tsaka si mama. Shout out po sa inyo dyan. At si Eric, si Gary, mga taga Quezon dyan. Shout out sa inyo at uh, more power and God bless dyan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ano. At siyempre kay parang Spino, uh, nasa Maynila ngayon, ingat-ingat dyan. At maulan ngayon dyan sa Luzon kasi may bagyo. Ayan, ayan, ayan isa. Oh, ayan, oh. Ah! At kay, kay Maring Yasino. Yan, sa ibang bansa. Shout out, ingat ka dyan palagi. Padala ka ng camel. <laughs> Padala mo kaming camel. O di kaya Arabo. Arabo. Yan, no. So yun lang. Ah, ano pa ba? Ah, ano pa ba? Ah, yun lang. <laughs> Yun, no. Haba ng video natin. Pero puro yun lang tayo. Yun lang, yun lang. <laughs> So yun, update ko na lang kayo sa sunod na araw o baka bukas kasi may gagawin na tayo at uh, stay stay pa rin kayo sa ating YouTube channel, no, kahit kunti lang. Kwentuhan muna tayo saglit. <laughs> Parang na-miss ko mag-vlog. So yun.
Ah, ano pa bang ano? Ah, sa mga gustong magtanong dyan, no, kung anong gamit na vitamins natin sa ating ibon, sa alagang ibon, ah, mag-comment lang kayo at sasabihin ko sa inyo. Actually, nasabi ko na dati pero baka meron pang gustong magtanong na tinatamad na panoorin yung uh, previous video natin. Woo! Ngayon nga pala ako si Superman.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Ayan. So, ah, uh, nantay ko lang kasi matapos kumain yung aking baby, no? Tagal kasi matapos kumain, mag-alas nuwebe na bago ako kikilos. So, um, yan, comment-comment lang kayo at mag-suggest kayo kung anong mga gawin natin sa video, no? At <laughs> nagtanga. Nagtanga. Ayun, no, kumain na ako. Last na yan, Han. Ay, meron pa daw last. Wag, bad man yan. Huwag babad. Yeah, papaalam na ako sa inyo mga kahabi at yun lang sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Paki-subscribe na lang po, paki-hit yung notification bell at paki-like, paki-share na lang din po para makatulong sa ating munting channel at siyempre makatulong din sa akin, no? Hindi pa tayo monetize, tagal na natin mag nagbibideo, siguro three years na malapit. Magti three years na ata. <laughs> So yun lang, ah, ito lang naman. Chill chill lang. Gusto ko lang mag-video. Ah, meron tayong memories pagdating ng katandaan natin. So yun lang. More power and God bless. Keep safe. Bye-bye.